Hey, what's up guys? My name is Rainiel Arcegado and welcome to our R H T V vlog! For today's video, um, a day in our life in America. So today, uh, gagawin natin ngayon ay pupunta ng Saint Louis, Missouri. Bibili kami ng mga, mga pasalubong kasi malapit na kami uuwi ng Pinas. Dahil nga Black Friday week ngayon. Black Friday week kasi malapit na ang Thanksgiving dito sa U S of A. So guys, um, abangan niyo po yung vlog namin, A Day in Our Life sa America, outlet um, store, dahil doon maraming mga sale. Doon tayo sa mga sale kasi wala tayong budget. Abangan niyo po yung um, vlog namin at, at paano magtingin-tingin sa mga ako, mga maraming mga sale. Sana maraming sale ngayon sa uh, Black Friday week dito, uh, dito sa America. So abangan nyo guys. Alright? Thank you so much. Um, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na aking YouTube channel, mag-subscribe na po. Uh, Rainiel Arcegado or R H T V. Yan, hanapin nyo lang po yung uh, link dito. Ayan. I-click nyo lang po ang subscribe button and then and then subscribe na po kayo sa YouTube channel ko. Ayan.
Pagkatugnaw.
Grabe ang lamig guys. Ang lamig. Kahapon okay, okay yung panahon. Hindi malamig. Ngayon naman, malamig. Tapos cloudy, mahangin. Oh my God. Ganda na ng mga mga puno.
Diyan lang si Raicho, oh.
Welcome back, Raniel Aris Ghetto.
Mama, mama, mama.
Alright guys, and we're going now to Saint Louis. Pabalik-balik na lang. And ang aming Raichu. Si Raichu. Where's Raichu? Tanaw gud si Raichu.
Ay, where's our address? Outlet Mall, no?
Dili sa konsata. Dito sa sa Tumoy then
Outlet Mall na kay mo na to um, pinakauna. Apo yun na to magano.
paatras man good.
Dili ah. Maagyan na to ang kuan Outlet Mall una. Kung mag-outlet mall, asa rin to?
Dito sa Saks Fifth.
Outlet Mall din, Saks Fifth.
Di magkaon man ta after sa Outlet Mall.
After sa Outlet Mall, kaon. Then Saks Fifth, then uli.
Diyan ka lang dyan.
Hello guys! We are right here in Saint Louis uh, Premium Outlet. So thanks God, we're safe. And so mag-window shopping na tayo guys. And Saint Louis Premium Outlets. Mm. Wrong timing kayo. Sobrang lamig.
Pag nga na ba kapag no, makapalit ko daghan.
Wrong timing yung pagpunta namin dito guys. Kahapon sobrang sarap ng panahon. Ngayon, sobrang lamig dahil sa so, dahil sa hangin.
Sobrang sang
Hangin. Kaon sa ta? Dito tao.
gani dito gani.
Mamaya na tayo mag-lunch sa ano.
Outlet ta mamaya na tayo.
Snack. The Bath and Body Works. Ay, salamat. Thank you, Lord.
Dili na.
Kana New Asian Cuisine.
Diba na tayo?
We're good. Two entries.
Yeah.
Is it included with the rice?
You have rice?
With uh, is it included the rice, the two entries?
No, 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 for the combo, the rice.
No? Uh,
Rice, no mean for the combo.
uh, this bourbon chicken.
Bourbon chicken, okay. You want the chicken fried rice, no mean?
Rice lang.
Hmm?
Rice.
Rice. Rice.
Bourbon ba?
Bourbon chicken, and what else?
And
Bourbon
Anything else?
dili pa.
Five spicy man yan.
You got two, right?
And um, broccoli.
Spicy chicken or chicken broccoli?
Chicken broccoli.
Spicy or dili pa?
Spicy.
Spicy or dili.
Then Mister David Water Shipping the bounty to
Hmm. Ay, ano, may broccoli. Pwede kay Raichu.
Gasa sa di ba?
Kailangan pa na lang.
Ay ikaw tita.
Alright guys, nandito na kami sa Saint Louis Premium Outlet. So, kakain muna kami. Magla-lunch. Kasi gutom na, hindi kami nag, nag breakfast. And then, um, share lang kami. Nag-share lang kami, tingnan mo. Yan, kasi marami na siya, hindi na kaya. Fairness, masarap yung ano nila. Dito sa Famous Wok, New Asian Cuisine. Masarap yung bourbon chicken and chicken broccoli. Dapat sila pork?
Wala kang pamaya treats.
Hi guys! Tama! Nakapag-shopping na kami. Ayan o. So, nakabili kami sa Calvin Klein, sa Kate Spade, sa Fossil Watch. Parang mas lang masyadong sale.
Columbia.
Pero maraming mga seventy percent discount.
Columbia.
Mga twenty twenty. Singko ra akong pan, akong budget. At saka sa Bath and Body Works. Yun, nakabili ka. Nakabili kami. And then sa M K wala. Coach wala. Kasi parang mahal, mahal pa rin. Out of budget na siya. <laughs> Kanina pa nag-ano si Raichu. Mag-walk. Di kaya ng powers. Ayan guys, nakabili kami dyan sa ano, Bath and Body Works. Alright guys, pupunta na naman kami sa Saks Fifth. So see you there. Hindi kami nakapag-vlog sa, sa loob ng store. Nahiya ako. <laughs> Alright, ang lamig. Say bye-bye! Hi guys, andito na kami ngayon sa Frontenac ba yun? Frontenac. Ah, Frontenac.
Yeah, sa Frontenac. Frontenac.
Saks Fifth Avenue. Pag-ubos biyaya. Ano lang, window shopping na kami dito.
Hindi, bumili.
Kasi wala kaming nahanap doon sa sa premium outlet. Dito merong ano, Victoria. Ay, L V. May L V dito, may Gucci. Ano pa ba yung dito?
Luxury.
Black Sheriff.
Luxury.
Nantok na ako. <laughs> Ayan na siya, guys. Feeling ako makakabili ako ng ano.
Kung may nila bilang pagkaroon, hindi sixty percent off.
Alexander McQueen. La, three hundred seventy-five. McQueen. Pag three hundred na lang.
Palita. Ay, nice man eh, oh.
Bugat lagi.
Igot lagi. Gani. Ano man eh?
Ganan ko kay Kwan.
May brato na lang. forty pag, forty pag ang size.
Up to sixty percent off pa.
Wala. Wala, wala, wala.
Pa na, nagpanic na.
one hundred plus na lang yun. Balita.
Lagi, suot yun.
forty magandang size.
Hindot.
Sakit. Ay.
Sakit.
Ay lang. Para sa Alexander McQueen.
So guys, na siya, uh, sale yung Alexander McQueen.
Guys, hilason siya, guys.
Um, mostly kasi yung mga price dito sa Alexander McQueen is around uh, eight hundred dollars. Ngayon, ano na lang siya, three hundred plus. About um, twenty thousand, like that.
Hilason din siya, guys. Guys, hilason siya, guys.
five, ten, fifteen, like twenty-five thousand uh, Philippine money. I'm waiting the size for my size.
Hilason din siya, guys.
<laughs> She's looking for my size. So let's see. Kendra Scott.
Hmm. Lagi sa'yo.
Pwede ka na mag-vlog dire? Video?
Pwede lang ako na ano, vlogger.
Good. For me. Ito lang mga wallet. Ay, oo.
Palalaki
Oh.
Yeah. It's fine.
Alis na kami guys kasi ang mahal. <laughs> I see that one, that bag.
This one right here?
Yeah.
Yeah, of course.
Makalak yun siya, friend.
There you go.
How much is that?
This one is twenty-six seventy, two thousand six hundred and seventy. It's a great messenger bag.
Mm.
Wanna try it?
Okay.
Take your time.
Okay. Tapos makahawak man lang kag kuan ko diri.
Ay, naku.
Perfect for every day, travel, shopping, working.
<laughs> Yes. Sa presyo. Grabe ang mahal talaga guys. Ano sa small Laude? Madam Laude. Sa Gucci naman, sa Gucci.
This is my cow.
Gucci! Ah. Rimowa, no? Rimowa.
And then after we input them, automatic that we would go over here and we would hit twenty. And then
Mm.
No? Okay.
Just a messenger bag, like small, yeah, small one.
Messenger bag? What size?
Small one?
The small one?
Same like this.
Kind of like that size?
Ah,
Yeah. Ala ka. Entertain ko.
Um, so then if they say that they have shopped with us. If you want to make it, yep, you can adjust it. Mm-hmm. Nice little size. You got also got the classic print on there.
gamay ra siya, no? Small, very small.
How much is cost?
Double check. Let's see.
Fourteen ninety.
Hmm.
fourteen ninety.
Uh-huh. Yeah. Fourteen hundred and ninety dollars.
Ano yun siya?
Mm.
Yeah, just the style. I'm just showing you the style.
Ah, okay.
Mm.
Is this too big?
Yeah.
That's gonna be bigger than his, but
Mm.
Hmm. It's fine.
That's okay, thank you.
It's okay.
okay. All right.
Thank you.
Yeah.
Awa na tayo, hadlok kay diri. Murag nasa horror movie kami.
Unsa unsa?
<laughs> Murag nasa horror movie. <laughs> Nakakatakot.
Naghanap pa ng presyo, makulbaan ta. Suspense. Ano sila Golden Goose?
fourteen oh four.
fourteen ninety, one four nine zero.
Ay! Okay.
one thousand ka dito ganahan.
Pero okay naman, one thousand.
Ah! one thousand four hundred ninety?
Gucci ba ya to? Pero pangit di ko gana sa style. Kay kuan kayo. Ay, Golden Goose. Parang mas barato dito sa kuan, sa Tumon.
Hello. We'll be here towards the end, end of the day.
Ah.
Yep, that sounds good. Can I pop with you?
Guys, guys, ito po yung Golden Goose. Ayan. Pinakaguba. <laughs> Mas guba, mas barato, ay mas mahal.
Mas guba, mas mahal.
Mani ang kwan.
Yeah, well, we have so we're playing.
Ah. Dito to sa kwan.
Parang,
Another budol is real.
ba't ba sila kondiri?
Ah. Christian. Ay, Balman. Ay, kato, kana, kana. Ito na extra small. Pangarap na kayo na po. Tagpila.
Medium man ni.
Pero tagpila siya.
Ambot.
Pila?
Ano ka ba?
one thousand?
Asa diri?
Ayun o. Five, five hundred fifty.
five fifty?
Mm.
Bravo na.
Kanina pa kagsigwan ba?
<laughs> May na lang.
At, at least mabalan, pwede pa man siguro ibalik, no? Kamo ka una gihatag niya sa kuha for size forty-five. Sigo katawa. Eh dako kayo.
Ay, kaduwa na din siya nagbalik ato.
Mm. Buko ni
Be, be, be. Mm.
Ganahan ko. Ganahan na lang. Oh my God. Sarap sa paa. May maghilak ani. Paslot. <laughs> Suoton dayon, uy. Sa pamapel sa kamasuoton pagka nang kuan, dunot na. Tangkat ko.
Nice.
Hindi siya sakit. Sakit na sa bulsa. <laughs>
Mm. Lasa, uy.
Hey guys! Andito na kami ngayon sa Columbia, Missouri sa apartment namin. Nakauwi na kami. At hindi na ako hindi na ako nakapag-vlog after dun sa ano sa Frontenac Premium Outlet Outlet Mall sa Saks Fifth Avenue. Hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang lamig na and then uh, puyat na, pagod. Ayan guys, thank you so much sa mga nanonood ng aking vlog. Um, comment down below sa gusto nyong gawin ko, i-vlog ko. Ayan. Uh, please let me know anong gagawin ko sa aking vlog. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, R H T V. Thank you so much. Bye!